Meron po ako nabili kamote. Hugasan lang natin to guys. Ayan guys, oh. Konti lang binili ko guys. Mahal ang kamote dito sa amin guys. sixty isang kilo. Ayan, lalaga ko lang to. Good morning guys. Meron nga pala ako nabili manok dito guys. Lalagyan ko lang po ng asin, pamintang pino, tapos mekos-mekos lang natin guys. Wala akong maisip na uulamin namin guys. Wala akong maisip na papaulam sa mga bata guys. Kaya ito na lang ang lulutuin ko ngayon. Sigurado magugustuhan ng mga bata to guys. Ayan. Ayun lang guys. Imamarinate muna natin to. At guys, ayun na po yung nilagang kamote guys. Muntik nang masunog. Ayan. Sarap yan guys, nilaga. Sawsaw sa asukal. At ayan na po guys. Meron lang ako ditong harina. Guys, ayan. Harina lang po yung nilagay ko dyan. Pagulungin lang natin tong karne ng manok dito guys. Bakit kaya yung mga bata guys, yung ulam na ganito, kahit siguro araw-arawin, hindi sila nagsasawa. Huh? Yung part nga pala na to guys, ito yung picture. Ako gusto kong part nito guys, itong pinakaleeg. Tapos ito yung mga balat. Tapos, ayan na po guys lahat. Ayan, napagulong na natin lahat sa harina. Guys, magpiprito na po ako dito. Meron na po mainit na. Okay na yun guys.
Ayan guys, first batch. At ayan na po guys, luto na po ang aming pananghalian. Ayun guys, tapos ko magprito, natanggal ako ng konting agyo dito sa taas ng bahay namin guys. Sa mga ng agyo. Guys, yung mga agyo po guys.
Takpan natin agiwin. Last bite.
At ayun na po guys. Natanggal na rin po yung mga agiw-agiw dito sa may bubong. Ayan. Mga ilang araw na naman yan guys. Marami na naman. Hindi ko alam kung saan nagtatago yung mga gagamba. Yung mga gagambang mapapayat guys. Ayan. Di ba yun yung naglalagay ng mga agiw? Mapayat na parang nagpo-push up. Ayun. Wala na sila oh. Bukas niyan meron na naman guys. Salamat sa inyong panonood.